Kung gagawa si S C ng bagong rule sa impeachment, it will be apply sa susunod na mai-impeach kung meron. If di siya pwede ipa-impeach, gumawa sila ng one-year ban. Unti-unting nalalaman ng tao yan through social media, through messaging. Yan. Baka mamaya mag-ala, mag-ala bida-bida na naman itong sila, ano, sila Bato. I move motion, di ba?
Wala pa raw usapan sa Senado kung maghahain sila ng bukod na M R. Sabi ni House Prosecution Panel spokesperson Attorney Antonio Bucoy, ihahain nila ang M R sa August nine deadline o mas maaga pa.
Ayan.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four oras.
Alam mo ngayon, dyan, dyan nahirapan i-digest ng tao yung story eh. Kahit ako nung una nahirapan ako eh, intindihin eh. Pero nung nakausap ko yung abogado, mas naliwanagan ako. Mahirap lang siya i-explain. No? Ulitin ko, yung S C gumawa ng bagong ruling tapos pinatupad nila ngayon sa impeachment, which is very un, uh, unconstitutional. Kumbaga, hindi niya sinunod yung batas din, mga kababayan ko, yung mga kababayan ko. Kung gagawa si S C ng bagong rule sa impeachment, it will be apply sa susunod na mai-impeach kung meron. Pero dito sa impeachment ni Sara, in-apply kaagad nila. At ang nakalagay doon, mga kababayan ko, if di siya pwede ipa-impeach, gumawa sila ng one-year ban, mga kababayan ko, doon sa mga nagpa-file ng uh, impeachment laban dito kay Buday. Ganun katindi, mga kababayan ko. Kasi ang alam nila, tayo, di natin maiintindihan yung ginagawa nila. So, it's hard to defend, mga kababayan ko, kaya nang ginawa nila. Ngayon, mga kababayan ko, unti-unting nalalaman ng tao yan through social media, through messaging, mga kababayan ko. Ganyan po nagtaksil itong S C sa atin. Nakaka, nakakadurog ng damdamin, pero we need to respect eh. They are the, they are the Supreme Court. But the Supreme Court, mga kababayan ko, is using their rule para pagtakpan ang isang mandarambong sa bayan. I told you, gagamitin nila lahat ng paraan na yan para, mga kababayan ko, huwag bumaba si Sara sa pwesto. Yes, mga kapatid, totoo yan, mga kababayan ko. Nakakalungkot lang, kitang-kita na ng taong bayan kung paano magtakipan ang mga nakatataas na opisyal sa bansa natin. At yan ang pinakamasakit doon, mga kapatid. Tayo mismo ay niloloko ng kataas-taasang hukuman. They make the rules as they go na wala nang uh, uh, respe, walang karespe-respeto ang, sen- ang Senado.